Now, here's my vision, no, na i-share ko sa inyo. Vision na to ng Dream Makers Worldwide. And some of uh, our leaders here, nakatch na nila to. Ang goal natin, i-transfer to ng vision, itong vision na to sa bawat isa. All of us, magkakaroon tayo ng one hundred solid direct referral. one hundred. I don't care kung kailan mo gawin. two years, one year, depende sa'yo. Pero ito lang sabihin ko sa inyo ha. Meron dito in just a month, one hundred ang direct. Meron dito in just uh, uh, five, five months, seven hundred fifty ang direct. Ang inyong lingkod po, nasa one hundred eighty-seven ang direct. four months. So mag one hundred direct ka. Oh, makasampu ka every month. O ten months, one hundred direct. Ngayon, aalagaan natin yan. Yung vision natin, itatransfer natin sa kanila. Okay? Yung nakatch mong vision, itatransfer mo sa kanila. Same wiring kayo dapat. Okay? So darating po ang araw, pantay-pantay lang ang income natin sa Matrix, sixteen thousand three hundred eighty-three point five zero dollars. Even Tim Miller, galing lang sa one thousand dollars last, last month, no? I don't know ngayon kung magkano ang Matrix income niya. Sabi mo two thousand. Pero lahat dun tayo papunta sa sixteen thousand three hundred eighty-three point five zero. So yung isang daang direct mo, yan ang kikitain sa Matrix. Eh direct mo sila. Kung nakikinig ka, matching bonus, magkano? fifty percent. And that is eight thousand one hundred ninety-one point seven five dollars. Equivalent to eight hundred nineteen thousand one hundred seventy-five dollars because you have one hundred direct. Multiply mo yan. Magkano yung eight hundred nineteen thousand dollars? That is forty-five million every single month. Hindi na hihinto yan. Tuloy, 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 tuloy. I don't know kung anong buhay meron ka.
Tarong install. Wala, Marlboro lang.
Isulat mo na, ilagay mo na sa dream board lahat ng pangarap mo. Lahat yan, babayaran o bibili ni LiveGood para sa'yo. But all you have to do is make a decision. Today, not tomorrow.
Send ba na sa akin?
You decide. Anong mababago sa buhay mo sa forty-five million a month? Sige nga. Ilang tao ang pwede mong maabot, matulungan?
Bigyan mo ito ba? Ha?
Anong dream house ang gusto mong itayo at saan?
Ay, bili ako.
Anong village? Ako, ang vision ko nga, LiveGood Village ang tatayo natin, o D M W Village. Ang nakatira lang, Crown Diamond. <laughs>
Sige, bye-bye.
Ilang sport cars, yate ang bibilin mo, even private plane, helicopter. Kaya mong bilhin yan. Magkano lang helicopter, Mariosep?
Kaya mong magbayad ng space sa, uh, airport. Kailangan meron kang ano dun eh. <laughs> Di ba? Ang yate, kailangan meron kang ano sa karagatan eh. Space, no? Parkingan mo ba? Kaya mo yun. Bakit? Every month na yan eh. At palaki pa yan ng palaki. So ang pagyaman mo dito, nakadepende kung ilang tao ang gusto mong tulungan. Eh kung madamot ka, ayaw mo i-share yung business, kumikita ka na nga, kahit sabi mo three hundred dollars lang yan dahil wala ka pa namang ginagawa, ayaw mo pa rin mag-share, mag, ano, madamot ka. Sinasarili mo yung opportunity. Pero kung magiging generous ka, hindi lang pera yung binibigay mo, kundi generous ka sa opportunity. Akala natin kasi ang generosity, pera lang na nagbibigay ka. Hindi po. Opportunity ang pinaka-best. No? Ibigay mo yan sa kapwa mo. Ipakita mo yan. Nakita mo eh. Ba't, ba't mo ipagdadamot? Eh baka hindi mag-join sa akin. Ba't iniisip mo yun? Basta i-share mo. No, hundred thousand daw ang monthly parking ng yacht. Kukurot ka lang sa forty-five million. Ano yung hundred thousand? Wala yan. Barya lang yan. Nagigets nyo? Eh yung mga matitindi nga na Taiwanese, Korean, kung magkasino, isang taya lang yan, forty-five million. Kala mo lang malaki. Maliit lang yan. Kasi sanay ka sa thirty thousand, twenty thousand eh. Kaya ka nalalaki yan sa forty-five million. So, lakihan mo na yung, yung mind wallet mo. Share the opportunity. Yes, Ryan. Huwag tayo magsawa. Ako, di ako tumitigil. Ako nga na, ang ganda na ng kinikita, di ako tumitigil. Ikaw, anong ginagawa mo? Right now, there are three hundred seventy-five thousand active members, no? In LiveGood. Subscriber, nagbabayad lang ng five hundred sixty-five pesos every month. Club member ng LiveGood. Enjoying the, the organic product. Pero kumikita. Today, three hundred seventy-five thousand. How about next month? Next, next month. By November twenty twenty-four, nasa one million na tayo. By November twenty-four, twenty twenty-three, rather. one million na tayo, kinumpit ko na yan. But in the next two years, no, around five million subscriber joining in LiveGood. So kung mag-start ka ngayon, gagawin mo to, ikaw, ikaw na nakikinig. Nasa tip of the iceberg ka, o peak of the iceberg. Nasa ituktok tayo lahat.
At pag nangyari yung five million na yon, wala na. Sitting pretty ka. Okay na okay ka na. Baka akala nyo habang buhay natin gagawin to na nagpupuyat, nagsisipag na ganito. Hindi po. Hindi ganun ang essence ng networking. Ang networking is leveraging. Darating ang araw, after two years, yung mga tao naman ng mga leaders na bagong sali, sila na nagpe-present. Ikaw, namamasyal ka na. Ini-enjoy mo na yung mga pagod hirap mo na kabayaran. Oh, kaya lahat ng pagod, puyat mo, hirap, pagre-reject sa'yo, bayad lahat yan ni LiveGood. Pagdating ng araw, sobra-sobra pa. Darating ang araw, we have more than two hundred kinds of products. Lahat ng magagandang produkto sa paligid natin, meron si LiveGood. Pero murang mabibili ng tao. Eh dahil mura rito, anong nangyayari? Magme-member sila. Kaya uulan talaga. Ngayon pa lang, di pa ba kayo nayayanig? Ang bilis. Sinong kumpanya ang kayang mag-enroll ng twenty-five thousand in a week? Sige nga, sabihan niyo ako kung anong kumpanya. Tell me. O sa kumpanya niyo, sige, magpakitaan tayo ng numbers. Wala. Pero kay LiveGood, genuinely, share namin sa'yo, twenty-five thousand active members joining in LiveGood every week. Week ang pinag-usapan natin, guys. Eh, nakakabaliw talaga. Itong June, half million na tayo. five hundred thousand. By November o early, one million na tayo. Kailan ka sasalpak? Kailan mo i-share sa mga pamilya mo to? Kailan mo i-share sa mga kaibigan mo? Kailan mo i-share sa mga dati mong upline, downlines kung nagmamalasakit ka? Lalo na sa mga nabiktima ng scams na sinalihan nyo at niyaya mo sila. Huwag ka matakot. Sabihin mo, can you give me a chance? Gusto kong makabawi ka. Join in LiveGood. Only two thousand eight hundred fifty pesos. Only thirteen thousand pesos in two years. Pag hindi ka na nakabawi, di ka kumita, ibabalik ko yung thirteen thousand mo kahit maggawa tayo ng kasulatan. I-record mo yung sinasabi ko. Ganunin mo.
One four pala.
Pag nakabawi dito yan, kumita, yung galit niyan sa'yo, mawawala. Oo, one time may kausap ako, taga Canada, umiiyak eh.
Ito sila lang ulit kuya.
Yung para sa sakit ng, ng anak ng kumari niya, na naubos sa scam. Siya ang nagyaya. Umiyak talaga siya. Sineshare niya tong, sineshare niya sa akin. Hindi ko kilala. Iyakan lang kami. Siya, iyak siya. Iyak niyo lang po yan, sabi ko.
May LiveGood na po, pabawiin po natin. Nahihirapan siyang invite kasi nga na-scam eh, yung kumare niya. Eh siya yung nagyaya eh. Eh pangbayad yun sa gamot ng may sakit niyang anak o pamangkin. Ay, iyak siya ng iyak. Nakukonsensya ba siya? Siya yung nagyaya eh. Sabi ko, pa-attend nyo para mag-join sa LiveGood, pabawiin natin. So kayong lahat na nakikinig dito, no? LiveGood is LiveGood. Wala tayong magagawa. Pinanganak ang LiveGood ng December thirteen, twenty twenty-three, twenty twenty-two. Wala tayong magagawa. Kakaibang konsepto na ang mga kababayan natin ay nagkaroon ng bagong hope, pag-asa. If you want to join, come on, pagtulungan natin. LiveGood is like an airplane, a big, big jumbo jet. Lahat ng dreams mo, sagot sa problema mo, nandito. Pambayad ng utang, ng bills, yung mga naghahabol sa'yo. Andito lahat. Yung problema mo na hindi nagpapatulog sa'yo, nandito ang sagot. Naniniwala ako, regalo to ng Diyos sa atin. Reward to ng Diyos sa atin. Ang kailangan mo lang mag-decide. So if, if you want to come in, in this airplane, we welcome you. And if you don't want, we're still friends. Okay lang, ganun talaga eh. Maghihintay kami kung kailan ka magde-decide. Pero itong sasabihin ko sa'yo, whether you join or not, this plane of opportunity will surely, surely fly.
Boss, pa-machine lang, boss.
If I were you, sumabay ka na para sama-sama nating makuha yung mga pangarap natin.
Pero,
So once again, I'm Coach Fernan, no? Sana kayong lahat ay uh, nagkaroon ng hope, no? In this presentation. And ngayon po, no, uh, gusto ko lang kayong dalhin, no? Gusto ko ipakita sa inyo. Bihira akong gawin to, ah. I'm gonna share with you the power of matrix, no? Ipapakita ko sa inyo yung mga tao na walang ginagawa pero kumikita dito sa LiveGood. Hmm.
tapos, dalawang
I-mention ko sa inyo. Okay? Tuturo ko sa inyo. Papakita ko sa inyo how true it is. There are two types of people na nag-join dito
ito.
Duwang Marlboro, boss.
Okay, nag-join. Yung isa walang ginawa, hindi nag-subscribe, hindi inunawa yung negosyo. Yung isa, hindi nag-recruit, hindi nag-invite, pero nakasubscribe every month.
Tatlo, boss, na na. Oo.
Magkaiba, magkaiba po yun. Okay? Yung nagpapakalat ng video na hindi raw siya kumita, yun yung walang ginawa. At wala namang ganong company na wala kang gagawin, kikita ka, wala pong ganon. Correct? Walang ganon. Okay? So eto, papakita ko sa'yo, kung eto kagabi lang to, pakita ko sa inyo, gaano karami ang kumikita sa LiveGood. Magugulantang po kayo. Okay? Pero hindi ko na po papakita lahat ha. Okay. So, eto, wife ko yan, Catherine Santiago. Totoo ba na may matching bonus? Ayan, no? five hundred twenty-one. May two sixty point fifty tayo. Tignan nyo kung fifty percent yan. Pedrito Fernandez. O, meron tayong kumita ng four seventy-six. Oh. Simple decision, naniwala sa atin. Kanina nagme-message sa akin, Coach, saan ka nakakita ng kumpanya? Buong pamilya namin kumita ng fifty thousand. Ako, wife ko, anak ko. Grabe, oh. Oh. May fifty percent tayo, two thirty-eight. My twin brother, Ferdinand, oh, four fifty-five. two twenty-seven. Kuya Noel Pua, four hundred twenty-six. Si Kuya Noel, lagi kami magkasama niya no, sa M L M. Dito talaga siya kumita ng gusto. Naka ten thousand dollars na mahigit. Ayan, may two hundred thirteen tayo. Coach Vilma Sabulaw. Okay? Nasa Laoag ngayon. three hundred forty-five point seven five. May one seventy-two tayo. Eto na. Sisimulan na natin sa mga hindi gumagalaw. Judith Infante. Never gumalaw yan. Pero nag-join agad yan, nagtiwala agad sa atin. Kailan? Nag-join nung Jan- uh, January eighteen. Kung kailan ako nag-join, nag-join siya. Swerte. Kaya nga pag mabilis kang mag-decide sa tao nag-invite sa'yo, siyempre yung recruit ng tao nag-invite sa'yo, ma-spill over lahat sa'yo. Eh kung mga leader yon, masasalo mo. Yun ang nangyari kay Judith Infante. Last month, hundred fifty dollars. Ngayon, tingnan mo, three hundred ten, no? point fifty dollars. Oh. Meron tayo, one fifty-five. Hindi yan gumagalaw. Hindi pa nga yan nagpapakita rito eh. Pero ini-invite ko maging guest natin para patunayan na kahit wala kang recruit, may kita ka rito. Ngayon, gumagalaw na. Laki na ng kinikita eh. Nag-enroll ng dalawa. Kaya ang total na natanggap niya, three hundred sixty point fifty dollars. Nagpapalit kanina. Pinaiyak ko muna. Sabi ko, sige, transfer mo. Nung na-transfer na niya, transfer ko sa'yo pag nag-share ka na ha, sa Sabado, sabi ko. <laughs> Umiiyak. Gusto raw niya ipakita sa mga prospect niya, ganyan, ganyan.
Biniro ko lang. Sinend na natin habang nagsasalita si Coach Rene. Di ba? Ay, mga hindi gumagalaw. Eto, Freedom Seekers. Upline ko yan. Matindi yan. Nasa Amerika yan. two forty-five. Yan ang walang syndr- upline syndrome. Eh, batikang networker yan. Foreigner yan, ha? Nung sinendan ko, join agad. In just seconds lang. In a seconds. Nag-join agad. Ganun siya katiwala kay Coach Fernan. Dahil alam niya si Coach Fernan hindi junkie. Pero ang nakita ko doon, si upline, walang sin, upline syndrome. Nag-join, nag-member. Mag-asawa yan na foreigner. Abangan nyo yan. Matindi ang mag, ano, ang leadership niyan. Eto, kaibigan ko yan, no? Oh. Simula pa lang, kinulit ko yan. Sabi ko, mag-stay ka, gawin mo to. Magtiwala ka sa akin. Kalimutan mo muna pagiging upline. Upline ko yan. Eh, wala eh. Pumwesto, pero mas sinunod yung ano eh. Bugso ng damdamin. Nagpaka-upline, nag-stay sa kumpanya. Ako, umalis talaga ako. Walang ginagawa. two hundred eight to. two oh eight point five zero dollars. Walang ginagawa yan. Oh, walang ginagawa. Oh. Kayla Samuel, oh, two oh one. Joel, oh, one ninety-six. Ito, matlupit. Manolito Lyson. Kausap ko kanina. Inasar-asar ko to. Kalaro ko yan sa bowling. Nagtiwala lang sa atin. Pumwesto, nagbayad. Maswerte, nalagyan ng spillover. Walang recruit. Tingnan mo, one hundred eighty-four dollars. Last month, one hundred forty-two dollars. Walang ginagawa. Maiinis ka na matutuwa eh. Matutuwa ka kasi totoong may kumikita kahit walang recruit, walang invite. Pero hindi walang ginawa. Merong ginawa. Ano, nagsasubscribe every month. Religiously. Nagigets nyo na? Ganyang katotoo si LiveGood. Eto, may mga ginawa yan. Anong ginawa nila? Religiously nag-subscribe sila. Kaya kahit walang recruit, Judith Infante, ayan oh, yung mga yan. Oh. Oh? Yung mga tinuturo ko na yan, oh. Mga walang ginawa yan, walang ginagawa. Pero kumikita, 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 kumikita. Nakakagigil, no? Gusto niyo pakita ko sa inyo gaano karami pa kumikita. O, ayan. Tignan niyo kung ilang beses kang babayaran dito. Ayan, oh. Tignan niyo, ha. Kuya Harold Pangan, second diamond, generation diamond ko. Kumita ng eight hundred eighty-seven dollars. Makikita nyo gaano kalaki kinita ni Kuya Harold. Pumalo ng twelve thousand ang kita niyan. Yung eight eighty-seven niya, meron akong ten percent, eighty-eight seventy. Akala mo ten percent lang? Hindi. Ayan pa, oh. Another Harold Pangan. Oh.
Yung silver rank ko, binayaran ako ng ten percent kay Kuya Harold. Yung gold rank ko, binayaran naman ako kay Kuya Harold ng five percent. Ayun, no? Yung platinum rank ko, binayaran naman ako kay Kuya Harold ng ano, another, uh, ten percent. Nage-get nyo na? Nakakabaliw yan. Ang dami niya, no? Ano? Oh, gusto nyo pa? Ilan ang gusto nyo? Gaano karami gusto nyo? Isipin mo lahat yan, may matching bonus ka. Oh, hindi ko na pinicturean lahat. Naku, napakadami po. Sobrang dami. Di ko na ho kilala yung iba. Ayan, oh, magsawa ka. Ilang matching bonus yan. Tamo, ha, ang daming slide na na ginawa ko, ha. Pero tignan mo, four fifty-five, four fifty-four, four fifty-four, four fifty-three. Mapupulot mo ba yan? Ang daming matching bonus niyan. Anong punto ko? Ganyang katotoo si LiveGood. Kung ayaw mo maniwala, edi manigas ka. Huwag kang mag-join. Wala akong magagawa. Pero ganyan karami. Ala, magsawa ka. Oh, ganyan kadami. Wala na, dami niya. Hindi ko na nga pinicturean lahat eh. Okay? So, ikaw ngayon na mag-decide. Yung nagsasabi sa'yo na hindi ito totoo, o si Coach Fernan na nagsasalita ngayon at pinapakita mismo sa inyo, hindi lang salita, na ganyan kadami ang kumikita kay LiveGood.
Dinig niya.
Nakailang lipat na ako, ha? Ang dami pa rin, no? forty dollars. Yes, nagsimula. May four dollars.
Yan, may tinilas.
Yes, maliit lang yung iba. Pero palaki ng palaki yan.
Go niya. Tulo.
Matindi ang LiveGood, guys. Ako na nagsasabi sa inyo. Okay.
twenty.
So, yun lang muna ang uh, kaya kong ipakita sa inyo. Basta masasabi ko lang, totoo si LiveGood. <laughs>